Hi guys, umulan na naman ngayon dito sa lugar namin at ngayon medyo huminto na at ayan, tuloy na ako sa paglalakad na rito dahil dumadaan-daan lang ako sa pasilyo na kung saan ako ay makaiwas sa trapiko. Ayan mga guys, dito ang lugar na dapat kong dinadaanan, no? Madulas ang daan, guys. At ayan guys, bumili na lang din ako ng aming ulam para hindi na ako magluto sa bahay dahil gabi na po at wala nang lakas na gawin ang mga pambahay na gawain.